Okay. Anong pangalan mo?
Roger Managbanay.
Taga saan?
Makulit.
Okay, shout out muna. Okay, ganito. Bigkasin mo ng 10 beses yung Macapagal gamit ang mga daliri mo. 10 beses, mabilis lang.
Macapagal, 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 Macapagal. Macapagal, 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 Macapagal.
Okay, anong apelyido ni Gloria?
No, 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 no. No, no, no.
Okay, mali. Arroyo. Okay. Arroyo. Ikaw, kuya. Yes, hello mga katropa. Welcome po sa aking channel at magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon, for today's video ay magkakaroon po tayo ng challenge. So tatawagin itong isang tanong, isang sagot, may 50 pesos po sa bawat masagutan po nila. So nandito po ko ngayon sa Immaculate Concepcion Parish ng Bulan, Sorsogon, kung saan maghahanap-hanap po tayo ng tao o mga kabataan na pwede pong manalo ng 50 pesos. So salamat nga pala kay Ma'am Elma Valderrama. Then shout out nga pala kay Ma'am Gina Johnson at syempre kay Ma'am Opelia Malong. So sa lahat po ng bumubuo ng Bulan Vlogger, so sa mga kasamahan ko po dati sa Bulan Vlogger, kay Paddy Pards. So shout out sa iyo, kay Bicol Probinsya. So pre, shout out. Then syempre kay Lakad Bulan o Mr. Idol. Kay Mark Footprints. And the rest na ra po. Lalo na ako kay Tomsky. Yan, shout out sa iyo, pre. Kay Istorya Mix Vlog. Yon, malapit na rin po kami ma-monetize. Then syempre sa aking mga tropa sa Team Bulanon. So sa mga grupo ko dyan, so maraming pong salamat sa pag-share ng video at pagsuporta. So for today's video, maghahanap po tayo ng challenge. So mananalo po sila ng 50 pesos sa bawat tanong kapag maswerte po na masagutan po nila. So ayan, samahan niyo po ako para maghanap-hanap.
So ngayon, mga katropa, so naglalakad-lakad po ako at maghahanap po ako ng pwede po natin ma-challenge, oh. So maghahanap po tayo dito. Ano? So andyan, may nakita po akong nag-uumpukan sila ng mga barkada. So tatanungin po natin kung kakasa sila sa challenge ko. Ano, so pambaon na rin po itong 50 pesos na ito. So ayan. So magpapa-challenge ako. Hello, ate. Ate, may pa-challenge ako. Ano? So, may premyo. Ha? Yo, ate. Ate. Ayan, <laughs> nagtatakbo. Oh. Ayan. So, akala nila <laughs> magpa-prank ako. So, ayan. Te, saglit lang. Ayan, oh. So, ayan, maghahanap ulit tayo, ano? So, magtatanong-tanong tayo dito. Ayan. Hi, ma'am. So, welcome, ma'am, sa vlog ko, ano? May pa-challenge ako, ma'am. So, baka pwede ka, ma'am. Oh, pwede, ma'am. May pa-challenge ako, ma'am. Pero manggagana kamo 50 sa sayo na to. Ay, ma'am. Pwede. Oo.
Ito, kuya ko.
Ah, sige, sige, sige.
Grabe yun na nakataray-taray.
Okay, okay. Ayan, may nakita na ako, guys, ha. Ayan. Okay. Ayan. So, anong paaralan? CIC. Okay. So, ayan, guys. May challenge ako, ano?
Oo.
Sa bawat tanong, may 50 pesos kayo.
Ako muna.
Sino, sino?
Ako muna.
Okay.
Ako muna.
Okay, yung challenge natin ay tatawagin isang tanong, isang sagot, may 50 pesos. No? So, ito yung tanong, ha. Okay. Anong pangalan mo?
Roger Managbanay.
Taga saan?
Makulit.
Okay, shout out muna. Okay, ganito. Bigkasin mo ng 10 beses yung Macapagal gamit ang mga daliri mo. 10 beses, mabilis lang.
Macapagal, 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 Macapagal. Macapagal, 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 Macapagal.
Okay, anong apelyido ni Gloria?
No, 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 no.
Okay. One.
Apagal.
Okay, mali. Arroyo. Okay. Arroyo. Ikaw, kuya. Ito. Sino? Okay, sige, sige.
Sige, Henry, Henry.
Sino? Kuya, kuya, kuya.
Sige, sige.
Dito, dito. Dito, kuya. Okay, dito, dito, kuya. Anong pangalan natin, kuya?
Henry! Shout out to Destroyer!
Henry. Okay, taga saan? Taga saan?
Santo!
Sonto, si ganito. Bigkasin mo ng 10 beses yung father. Gamit ng... Okay.
Father, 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 father.
Okay. Anong English ng pare?
No, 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 no.
Okay. Okay, nanalo ka.
Nice team! Jingo mata! Ay, Jingo! Nice team!
So, shout out, pre.
Hello! Destroyer! Destroyer!
Okay.
Shout out kay San Marlo Rio Villar!
Thank you. Kaya sino sunod?
Oh, yan yun.
Ayo, simple lang.
Simple lang, simple lang.
Eh, post mo yun, kuya.
Opo, sa vlog ko po.
Vlog, eh? Na pangalan, balo ko.
The Good One PH. The Good One PH.
The Good One PH.
Hindi, sa YouTube.
Ay, parang ano, subscriber.
Nasa sobra 1,000 na. Tapos sa Istorya Mix Vlog, 1.4.
Sige na, sige na.
Sige, ma'am.
Jason, dali naman.
Ano, simple lang, simple lang.
Uy, Ray, ikaw!
Ay, ikaw, ma'am. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am.
Kuya, nararaway kami.
Nararaway ko.
Posada po.
Oh.
Uy, posada!
Ay, daw.
Ay, ma'am, one na lang, one na lang.
Aron na lang, aron na lang.
Sige, ma'am. Simple lang, simple lang.
Sodo!
For challenge lang. Para ko.
Sodo!
<laughs> Yan, mga marawayan na taga CIC.
Yuri!
Ay, ma'am, Yuri. Ma'am, sige na, ma'am. Sige na. Okay, sige na. Last question, ma'am. Anong pangalan natin, ma'am?
Coral po.
Okay, taga saan po?
Taga J. Gerona.
Okay, shout out po sa mga J. Gerona, ano. So, ito po yung tanong ko. Ano yung pinakamaliit na manok?
Sisiw.
Mali. Okay.
Chicken dapat.
Sino? <laughs> Ay, ma'am. Ay, ma'am. Sino, sino? Sige. Ganun pa rin ang tanong. Sige. Ikaw, ma'am. Ay, ma'am, kita na. <laughs> Sige na.
Muna. Suko na.
Last na lang. Okay. Ay, ikaw. Jason, ikaw ulit.
Uy, dali na. Diri ka na makain.
Sige na.
Oh, isi-share kaya ini sa Facebook ko. Kaya ako, kuya.
Ano?
So, another. Okay. Ano yung pinakamaliit na manok?
Bunay.
Ah, mali.
Chicken.
Sisiw.
Ha? Mali.
Sisiw.
Okay, ma'am. Sige. Ibibigay ko lahat kayo, ano? Lahat kayo kasali. So, ano yung pinakamaliit na manok?
Sisiw.
Ah. Sige. Mali. Ikaw, ate.
Sisiw.
Mali.
Kaya.
Mali.
Chicken.
Okay.
Bunay daw.
Mali. Okay. Para sa good vibes, ano?
Ako, ako.
So, chicken cube. Okay, ma'am. Sa inyo na po ito, ma'am, para pampa-good vibes lang po.
Ano yun?
Ayan. So, ayan po, mga katropa. So, paki-follow and subscribe po sa aking YouTube channel na The Good One PH. At syempre sa Istorya Mix Vlog. So, sana may matulungan po tayo para sa challenge po natin. At sa susunod po, maghahanap po tayo uli ng panibagong challenge at tatawagin itong Hanap Buhay. So hanggang sa muli po, shoutout nga pala sa Smart Click Tuda dyan po sa Poblacion at sa aking mga kasamahan, lalo na po kay Ma'am Elma Badrama sa suporta po na binigay niyo po sa amin. So maraming salamat, hanggang sa muli. So paalam.
Hey, kuya.